Bye na mga po. Oh. Uh, uh, closing team. Uwi na. Wow! Mag nag nag na kayo dyan. <coughs> potential to maging vlogger talaga. vlogger na tao. Mag-post uh, so, uh, ka na sa YouTube. Um, sa Ay, may, may, uh, YouTube din ako. may uh, TikTok din ako. Eh, may ads na tol. Ay, na hmm. Subscribe, subscribe dyan. Dyan. Good night po. <laughs> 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 yeah. Oh, uh, pinasok ko na lahat. Pag lang paan. Oh, oh shoutout mo Benson, Benjo. <laughs> <Send laughs> <yo. laughs> A day my life A day in life With na <laughs> <With the Jim laughs> <"Sama." laughs> <laughs> <laughs> Kaya gawin? depends sabi it kami? kami po Kasi, wow. be na bete eh na? Nare-record! Au! proud na proud tayo eh 7 years relationship! Oh, yeah, grabe, grabe no, no. <laughs> na ano? Ikakasal na! O, Tagahiwa kami ha! <laughs> <laughs> Paano hiwa pa yung <laughs> Jerman kan? Oh, di opo, di opo, opo, ingat-ingat ingat, subscribe, share, like, comment. opo, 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 Ingat, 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 ingat Bye-bye, bye-bye, bye-bye opo, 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 baka 'yung 9. Oh, tapos na. Dito lang sa Kuan, likod ng City Hall. Oh, masarap na barbecue. Oh. Shoutout kan ka aja. <laughs> <laughs> Ito pa ito. ka dito. Pwede okay, ka. Beauty ka pa rin, Bukas. Pangumaga? Oo, pangumaga na ako. Okay na po. 295 po. maikisau apa ini bu ah kayaan tawag jen uh, liver emanok ini lima toh ah lo ya no oh. silat ya tuh tawag di to apa hot dog. Yon, oh, barbecue. Sos uh, sauce na masalat yan. May matamis, may maanghang Oh, so, dito lang yan. Yon, no, know, masarap. Oh, ay, grabe, masarap oh. Ang daming customer oh. Oh. Vlog to, vlog. Papa G. Siyempre, bibili na tayo Pero i-off cam ko na ጢጃ�ጃ�ጃ�ን እንነገ